Good morning. <laughs> Alright. So, paano nga ba tayo nagbabasketing? Tara. Paano ba to? Yun. So, ganito tayo magbasketing. Yung mga ibon nandito na. Yan. Para di na tayo pupunta doon sa ano natin, sa loob natin. Kasi malamig. So, dito lang sila nag-overnight. Yan. Pero, yung kalahati nandun na sa, ano tawag dito? Nandun na sa sasakyan. So, papakita ko sa inyo. Ay, si Ama, oh. <laughs> Tulog ka. Alright, so, time check. Mag-aalas 5. So, ano siya? 4:54. So, tara, let's go. At silipin muna natin mga ibon. Okay. So, ginagawa ko, yung kalahati nandyan, para di sila masyadong, ano, tawag dito, siksikan kaagad doon sa crate. Kumbaga, ano sila, sakto, kumbaga hati lang. So tara, let's go, punta muna natin. Alright, so yung mga ibon eh, nandito sila. Yan. So sakto sila rito. So nilalagyan ko rito, puno na sila rito. Yan, mga 40 sila, 45, mga ganyan. So, kasi hanggang 50 to eh. Tapos, dito sa ilalim wala. So, dito lang nilalagyan ko para safety yung mga ibon. Kasi syempre, sa ilalim, wala silang open na ganito eh. Saktuan lang, may mga butas naman. Pero syempre, for the safety, at saka malamig ngayon. So, walang problema yan. At saka ito, nilalagyan ko ng ano yan, tawag dito ng, binababa ko yung bintana. Alright. So tara, let's go. At ilalagay ko na rito yung mga ibon. Yung mga ibon nyo. Yan. So, good luck sa mga naka-enter dito. Mabalik ulit tayo same place bago tayo mag-jump ng 50. Alright, so tara, let's go. Okay, so yung mga ibon nandun na. And then nakita ko to. Meron na palang dumating sa atin na ano, yearling book. So, kapag member ka ng ano, ng AU, papadala ka na ito taon-taon. Yan. So, ang maganda rito, nandito yung pangalan nyo, pati yung mga lugar nyo. So, malalaman mo kung merong malapit na club sa inyo or meron kang malapit na Pilipino or nag-aalaga dyan, malalaman mo. Tulad ng sa akin, ito, nandito lahat ng member eh. So, sa akin, nandito ako sa 80, 84. Yan. Ito naman, ito yung mga nagpa, ano sa kanila, nagpa, ang tawag doon, nagpagawa ng, ano, ng perso ring. So sa atin ito nakalagay. Makikita nyo rito kagad sa C. Ayan o. Capistrano Lo. Yan, pangalan ko, Pensacola, tsaka yung number. Ang maganda rito, makikita mo lahat ng number. Tapos, ano tawag dito, pwede nyo sila makontak. And then, nandito lahat ng member. Dito, hanggang sa ano yan, sa buong US yan. Makikita nyo lahat ng mga member. Ang dami yan, no? Nandiyan na rin yung mga number nila. Yan, kaya ano pang inaantay mo? Magpa-member ka na ng AU. Mura lang, $30 lang yata. May book ka na. Ano yan, taon-taon. Tapos, meron ka pang update. I think, merong ano, dalawang beses kaya yata papadala ng ganito o tatlong beses, parang ganyan. So, maganda yan. May calendar pa paminsan. Yan. So, lahat ng info nandito. Yan o. Pwede ka mag ano, pa-picture ka pa oh. Yan, mga ganyan oh. So, makikita mo lahat. Ayun oh, di ba? Ito sa poise. Yep. Tapos dito, ito pa oh. Yan, pwede mo itong kontakin. So, kukontakin natin to para dito na tayo kukuha ng ating pang One Love Race next year. Yan. Baka pwede tayong umorder na madamihan. So, ayun na nga mga kabro ko to. Tara, let's go. At nandun yung mga ibon nag-aantay na. Biyahe tayo ng 5:30. Nandito na rin ang ating kape. At si Ama, yan, nagluluto si Ama para sa almusal nila. And then pagbalik ko. And then yun na nga. Tara, let's go. At maaga tayo magre-release ngayon. Okay, biyahe na tayo. Time check is 5:45. Kasi itong sasakyan na to galing to sa taas. Kumbaga plus 1 hour doon. Eh, umatras na kami ng isang oras. Kaya ito, hindi pa to nare-reset yung oras nila. Hindi ko alam kung paano na-reset yan. Pero kapag nilagay ko yung cellphone ko, automatic na magiging ano yan, oras natin. So tara, let's go. Ilalagay. Okay, so nakonect ko na yung ating cellphone yun. Automatic. Then, naging 5:46 na. So, yun nga, di ba? Yung sasakyan na to kasi galing tong ano, di ba, rental car to. Dahil yung ating truck ay hindi pa nagagawa, waiting tayo sa kanilang order. In order yung ano natin, yung bumper natin. So, ano lang tayo, abang-abang lang tayo. And then, yun na nga, going to ano tayo, same place, 36 miles, tapos Ano tayo, tag dito, abang tayo. So sana maganda yung uwi. Sana mas mababa na sa isang oras yung kanilang lipad. Hindi ko alam kasi ayaw pa nila tumawid sa dagat. Ang nangyayari kasi talaga na imbis na tumawid sila ng dagat, maano pa sila. Kaya lang, masyado palang malakas yung hangin natin. Teka lang, ayusin ko lang. <laughs> Nagda-drive ng ano yun, no? Tawag dito, tuhod lang ang gamit. So ayun na nga, game. Ang ginagawa nila, imbis na tatawid na sila ng dagat, straight na sana, napunta pa sila sa face. So yung face, gumagano pa sila talaga, oh. Tapos parang nagiging ano sila, pa-B. Yung ano nila, yung liparan nila, pag ano, no? Pag ano. So kaya tumatagal sila ng isang oras. So pag one day may naglakas loob dyan na tumawid, napakaganda nun. Nung last time, tumawid yung ano eh, ibon ni Benji, tapos ni Noy Pilop. Hindi ko alam kung bakit nung second time, third time, di na sila <laughs> tumatawid. Siguro nabigla lang sila. Diba? But it's okay. So tara, let's go at ano na tayo, biyahe na tayo. Grabe, napakaganda ng ano, kalangitan. Sarap talagang bumiyahe sa umaga. Yun, oh. Wala pa yung araw pero ano siya, pasilip na. Grabe, napaka-solid. Ayan, ito yung ano, paulit-ulit ko sinasabi. Kinakatakutan ng ating mga ibon. Ayan, kalmado lang din yung tubig. Ay, di nyo nga pala makita. Ayan, kalmado yung tubig dito kasi nga tulog pa yung karagatan. Grabe, oh, tingnan nyo. Napakalayo ng ano, yung tulay. Mahabang tulay. Ayan. I think nasa 3 miles yung tulay na ito eh. Alright, so ano tawag dito? <clears throat> Good luck ulit. So pabawas na ng pabawas yung mga ibon. Pero may mga umuwi kahapon, may umuwing ano eh. Di ko alam kung ilang araw na silang nawawala. Pero may umuwi na ano yata, I think dalawang matagal nang nawawala. Tapos merong umabot pa tayo ng ano eh, ng 99. Yan, 99. Pero nag-clock lang sa atin 98 kasi yung sa ano na yun, na tag dito. Wala nang ano, nakapatay na yung fencing kasi madilim na. Biglang lumitaw. Napakalupit na ibon.
Alright, pero di ko lang alam kung makakabalik pa siya kasi nga hindi pwedeng iwan eh. Pasensya na sa mga ano, like yung mga biglang may magka-clock tapos the next training nawawala. Kasi ano, tawag dito, hindi ko sila pwedeng iwan dahil lugi naman yung ano, yung mga nakikipagsabayan talaga. Di ba? So kailangan talaga ano, tawag dito, patas lang tayo. Dire-diretso, kung mawala, mawala. Alam niyo naman ah, marami tayong ano, pinagdaanan kaya ngayon lang tayo halos nagte-training. Pero good luck sa lahat ng mga naka-entry sa atin. So tara, let's go at babalik ako. Grabe, ganda ng ulap dito. Yan. Napakaganda. Grabe, napaka ano, clear sky siya. Kumbaga may ulap lang na napakataas. So, pahinga lang natin. Time check, 6:30. So, maglalabas tayo ng mga ibon mga 6:35. So, all good sa mga ibon. Ready to go. And then, good luck sa lahat ng mga naka-entry. Balik ako kapag ka mag-re-release na tayo ng ibon. Alright. Ready? Woo! Tumabo pa isa. Okay, lagi naiiwan yung tatlo tsaka yung red bar ni ano, red bar ni Dato. Pero nakakasabay naman kapag ka nakalabas na. Ayun oh. Yan sila, tapos meron ditong apat, tatlo na humabol. Alright, so napakaganda. Kapag ka dumiretso sila pa ganon, ano na yan, tawag dito, alam na nila yung daan. Pero mukhang dediretso na sila eh. Yun oh. Alright. So good luck mga kaburo ko to. Good luck, good luck, good luck. Yan, ang ganda ng area na to. Yan, ayun oh. So ano nga pala to, 40 miles. Umabante ako ng 4 miles. Yan kasi masyadong maraming tao doon sa may ano, sa 36 miles. Kaya umabante na ako. Yan, apat lang naman eh, 4 miles lang naman yung dinagdag natin. So, all goods, yung mga ibon, ano, tag dito, Good direction. Alright, tapos meron pang linyang ganito. Kala mo alon na tubig oh. Grabe, napakaganda. So, yun nga, good luck sa mga ibon. Yan. Ito yung ano natin, yung crate natin. Yan, napakalinis. Ito, napakalinis. Yung takip natin, nilipad na. <laughs> Yan, tinatakpan ko kasi yan para yung alikabok, hindi sila all the way pumasok doon. So, tingnan lang natin kung may babalik dito. I think wala na kasi dumiretso na sila eh. Ayun oh. Okay. So, yun na nga mga kabor ko to. Bali, kabisado na ng ibon yung pauwi. So, good luck sa atin. And then, next week, medyo papangit yung ano, tag dito yung weather. Dahil medyo ano, magiging ano, tag dito, makulimlim at maulan. So, tingnan natin kung makakapagpa-loft tayo. So, balik tayo sa road pagka maganda yung ano, yung tag dito, maganda yung magiging panahon. Alright, so tara, let's go at para ma-activate na rin natin mga ibon. And then good luck. Salamat sa lahat ng mga nagpi-PM na gusto sumali next year. So mas maganda yung magiging ano natin dahil lahat all goods na dahil this year is ano tag dito is about the training sa sarili ko kung paano ako mag-a-adjust, kumbaga sa ano eh, try and error lang tayo this year. So maraming maraming salamat at bawi ako sa mga susunod na vlog natin. So tara, let's go. Abangan na natin sila sa bahay. Alright, so on the way na tayo pa uwi. So time check, 6:47. Tapos 38 miles pa yung ida-drive natin. Ang maganda lang kasi rito sa ruta natin, isang straight lang siya. So maganda yon. And then update ko kayo mamaya kapag natanaw ko yung mga ibon. Sana makasalubong natin katulad kahapon, no? I mean, na nakita natin sa daan na binabaybay nila yung pauwi, no? Okay, so magda-drive na muna tayo. And then darating daw tayo sa bahay ng 7:25. So siguro mga 7:30 nandun na tayo. Pero bibili muna tayo ng ano natin, ng ating, hindi, siguro hindi na muna tayo bibili ng donuts. Mahilig kasi tayo sa donuts sa umaga. Lalo yung Barbarian. That's one. Ano, tag dito, isa sa mga paborito natin. Alright, so wala pa naman ako natatanaw. Pero ang maganda rito, ano, tag dito, alam na nila yung daan. Isang straight na kagad sila. Nag-stay ako doon ng ano eh, tag doon ng, nag-stay ako doon ng mga 5 to 10 minutes yata. Para lang ano, na tag dito, i-set up ko sa Win Companion natin, na baguhin ko yung ano, yung miles kasi nakalagay itong kagabi, 36 miles. So, binago ko muna bago tayo umalis. Nakaalis na tayo doon, anong oras na rin. So, meron pa tayong 36 miles na drive. Alright, so good luck, good luck.
Wala pa naman ako nakikita. Okay, baka may natatanong kayo ah. So, tara, let's go at ano, tag dito ah. Bukas, ano pala, tag dito ah, chinek yung weather namin bukas. Medyo pangit yung weather natin bukas, Saturday. So, di ko alam kung makakapag ano tayo, makakapag-toss tayo bukas. Pero syempre, check ko pa rin yung weather. Kapag medyo makulimlim lang, larga tayo. Pero kung uulan, huwag. Maano yun, kawawa ibon. So, ano lang tayo, tutok lang tayo sa weather. Kapag maganda yung weather, larga tayo. Pero kapag pangit, hindi natin tutuloy yung ating training. Pero ano tayo, papalo fly. Magbibigay tayo ng mani. Kahapon, di pala ako nakabili ng mani dahil nakalimutan ko kasi nagpahinga ako kahapon. May mga inasikasong iba. Kaya di na ako nakabalik. Pero today, babalik tayo. Tsaka bibili tayo ng ano, ng corn. Kasi habang lumalayo, mas magandang nagbibigay kayo ng ano, dagdag ng ano, ng pangkarbo. Yan, isa sa mga magandang ano yan, pampatibay ng ibon habang lumalayo, magbigay kayo ng mais. Yan. Kasi may mga nagtatanong sa akin, paano ba ako nagkukondisyon ng ibon? Napakasimple lang mga kaburo ko to. Di ako masyadong ano, nagbibigay ng mga kung ano-anong mga gamot or something. Kung bibili man ako, ang binibili ko lagi oregano. Ano yan, may kamahalan pero maganda sa ano ng ibon. Tag dito maganda sa katawan ng ibon ang oregano. Yan, tapos syempre nagbibigay ako ng ano, tag dito, ang binibigay natin is isa sa mga mahalaga once a week hanggat maaari, yung bawang. Isa yan sa mga one of the best na magandang ibigay sa ibon. Tapos once a week, alam nyo kung ano, isa sa mga flushing natin is apple cider. Hindi pwedeng mawawala yan. Kapag ka nawala yan sa system nyo, medyo papangit yung ano, tag dito, pangit yung magiging ano ng ibon nyo. Kumbaga, kailangan at least once a week nabibigyan nyo sila ng ano, ng flushing sa katawan. Alright, isa yan sa mga pinakamahalagang ano, pinakamahalagang magandang ibigay sa ibon. Ayun lang mga kaburo ko to, napakasimple lang, di ba? Tapos madalas regular ano, regular water. Kasi sa tao nga eh, bakit ito sa tao para sa akin. Bakit ka magbibigay ng kung ano-anong gamot kung wala ka naman sakit? Alright, so napakasimple lang. So yun nga, good luck at mga kaburo ko to. Tingnan natin kung ilan yung mapapauwi natin today. Let's go! Bahay, pero wala pa ako natatanaw yatang lumilipad. Tingnan natin. Teka lang. Alright. Yeah, wala pa sila.
Okay. So, doon pa rin talaga sila dumadaan sa mahabang ano, mahabang liparan doon sa umiiwas pa rin talaga sila sa ano, tawag dito sa dagat. Dapat kasi nandito na sila kung ano, tag dito kung di sila umiiwas. Yung 40 miles ano yun eh, tag dito 40 minutes lang yun eh. Alright, so ano na sana, siguro mga 10 minutes, ano na. Isang oras na silang lumilipad pagka ganun. Alright, so update ko kayo mamaya-maya, baka na-late lang sila ng konti. Pero kung isang oras silang lumipad, I mean, doon sa daan na yon, darating sila ng mga isang oras kalahati sa 40 miles. So tingnan natin mga kaburo ko to. Kuha muna tayo ng kape natin. Let's <laughs> grabe! Time check! 7:35. Eksaktong isang oras mga kaburo ko to. <laughs> Nakakatuwa lang. Grabe, tataas ng iba oh. Kasi ito, nasa bababa na. Nakain pa ako eh. Bigla na lang may lumitaw. So saktong isang oras mga kaburo ko to. Grabe, napakalupit. Uy, ang ganda ng baba nun oh. Sino yun? Meron pa dun. Tingnan natin yung ano, yung bumaba. Tara, let's go. Alright, nandito na sila. You know. Grabe, kala mo hindi lumipad. Mga walang hingal na naman, oh. It's a good sign. It's a good sign. Alright, so tara, let's go. At pumasok na tayo. Tingnan natin kung sino yung ano. Meron pa dun, oh, ang taas, oh. Okay. So, it's a good sign. It's a good sign. Yan. Hanap sila ng tubig. Magbibigay tayo tubig. Tingnan natin. Ayun, 16 kaagad yung ano. Yung nag-clock pero maraming parating.
So, meron pa tayong
Ayun oh. So, diskartehan ko muna ano nila. Ayun, dire-diretso. Parang di sila nagsiliparan, no? Oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Ah, merong hingal. Ah. Ganda ng tunog. Oh. Alright, so asikasuhin ko muna yung inumin nila para makapag-ano kagad sila, relax. Alright. So bago umalis si Ama, naka ano siya, tag dito, naka Maharlika shirt.
Yeah.
Yun.
Shout out mga kapatid. Shout out lang yung mga ano, contribute nila. Tennis Love, Mandirigma Anak Lawin, BDT Love, Warren Love, Noypi Love, Flying High Love, Rodriguez Love, Peña Love, Erian, Poor Creature Love, Plus Love, 0220 Listen Pigeon Love, Villarama Family Pigeon, Golden Knights, at Lalas is Channel, Chancel.
You know, shoutout sa inyo mga kabroto. Bali naabutan pa natin si Ama. Alright, so anong oras na? Magsa 7:40.
Hindi pa umabot si ano, si J.A.
So, ang lupit ng ibon dahil
Brothers.
hana na.
Hindi pa umabot si J.A. Brothers, 16 siya eh.
Hindi, ayun na rin. <laughs> Na, shoutout na rin. Alright, let's go.
Siyempre.
Tara, let's go.
Okay, kaso na kami.
Ingat, trabaho. Alright, so ngayon na maghanap tayo sa kanila. Mag-snack ba? Snack. <laughs> Ano lang, para lang makita natin mga ibon. Ayan. Yung iba, lugon pa yung ano eh. Tawag dito, yung nasa ulo. Pero tibay nyo ha. Yung puti matibay. Ayan oh. Shoutout kay ano, tawag dito kay GPS. GPS Loft. Yan, ang daming bumaba ulit. Yan, nandiyan na. Yan, ganda ng tunog, di ba? Tibay nyo na ha. Yan. Iba, hindi pa masyadong gutom. Ayaw pa lumapit ng iba eh. Pero good news yan mga kaburo ko to. Maganda na yung mga pinapakita ng ibon sa atin. So mamaya, pupunta na tayo ng ano, tawag dito ah. Punta na tayo mamaya ng store, bibili tayo ng ano nila, tawag dito snack. Kumbaga bibili tayo ng mani. Yan, mani. Sila. Ayaw nyo pa magsi ano ah. Tawag dito. Silapit sa amo nyo ah. Yung may bagong dating, dalawa, mataas. Yan. So, yan yung mga ibon natin dito. Kumbaga, ito na yung matira matibay. And then, tingnan natin kung ilan yung mapapa-activate natin. Sana nasa 90 pa rin. Umabot tayo ng 100 miles sa 90 para medyo maganda yung pricing natin. Alright. Pero next year, yan. Tututukan natin mga ibon.
So, dito na muna natin tatapusin siguro yung video natin. Bali, tignan nyo na lang sa ano, sa tag dito. Tignan nyo sa Wing Companion, yung mga nag-clock, kung nandun pa yung mga ibon nyo, para ano, tag dito, meron kayong mga update sa mga ibon nyo. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go!